Inilunsad ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang bagong Pamilya Pass 1+3 promo sa mga linya ng MRT-3, LRT-1 at LRT-2 upang hikayatin ang mga pamilyang Pilipino na magkasama tuwing Linggo. Sa ilalim ng programang ito ng Department of Transportation o DOTr, isang pasahero lang ang kailangang bumili ng ticket at makakasama na ang tatlong miyembro ng pamilya ng libre. Ibig sabihin, tuwing araw ng Linggo, apat na pasahero ang makakasakay sa isahang bayad.
Ang kultura ng Pilipino, ang Linggo para sa pamilya yan, para sa mga mahal sa buhay na magsama, na makapag-bonding ng kaunti. Kaya ginawa namin ay gumawa kami ng programa ay ang tinatawag 1+3 program. Ibig sabihin, pag Linggo, bibili ka ng isang ticket, plus 3 ang pwede mong isakay. Ibig sabihin, sa isang ticket, apat ang pwedeng sumakay. Para naman mabigyan natin ng pagkakataon yung ating mga pamilya, mga magkabarkada na magkasama.
Opisyal na nagsimula ang promo noong June 1, 2025 at tatagal ito hanggang sa huling linggo ng taong 2028. Available ito tuwing Linggo lamang at sakop ang lahat ng major rail lines sa Metro Manila. Layunin ng programa na mabawasan ang gastos sa pamasahe at mas bigyang halaga ang Linggo bilang araw ng pamilya.
Sana naman mabigyan natin ng pagkakataon ang ating mga kababayan na maramdaman nila yung Linggo. Kasi alam naman namin na napakahirap ng oras ng commuter. At madalas nating marinig, wala na kaming oras para sa pamilya. Dahil pagdating namin, tulog na lahat. Aalis kami, tulog pa. Kaya naman, sinasabi namin, bigyan natin ng chance naman na magsama na hindi additional, hindi may dagdag na pagbayad para lang makasama ang inyong pamilya. Kaya nandito na yung ating program na 1+3.
Ayon kay DOTr Secretary Vince Dizon, bahagi ito ng direktiba ng Pangulo na gawing mas abot kaya at accessible ang pampublikong transportasyon para sa lahat ng Pilipino sa ilalim ng Bagong Pilipinas. Ako po si Carmel Joy Miguel, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.